Ayan, so update ko kayo sa aking na propa na Marble Queen Pothos. So ito siya oh. So kung natatandaan nyo, may video ako sa pag cuttings. And then hanggang sa ginawa kong ganito, na-wrap ko ng uh, tissue, nilagay ko dito sa may plastic supot. So ayan. Pasensya na maingay, may nagre-repair dyan sa baba ng sasakyan. Kaya ayan, maingay. So ayan. Ito oh. Tignan natin yung iba. Tignan natin. Ayan. Tignan natin kung may tumubo na. So ito ay more than two weeks. Ay hala! Meron na oh. Ayan. Tignan natin to. Meron na rin oh, ayan. Kita nyo ba? Ayan oh. Ayan. Ito rin yung isa oh. Ayan oh. Wow! Ayan oh, halos lahat may tumubo na oh. Ito oh. Ayan. Ito oh. Ayan. And then, ay wow. Ayan oh. Diba? May tumubo na. Ito lang, pero ito yung ugat. Ito yung bagong tubo oh. And then, wow, for more than two weeks, may tumubo na oh. Ayan oh. And then, Ay! So, ayan, sa may mga pothos na ganito, ganito lang ang teknik na gawin nyo para mas madali. Patubuin nyo muna ng ganito. Gawin nyo ang pag-wrap ko ng tissue and then dip into water and ibalot sa plastic. And then more than two weeks, ganito na oh. Ayan. Ayan. At sana nag, uh, nakapag-share ako ng idea sa inyo. Sa mga mahilig dyan na magtanim-tanim ng mga pothos kagaya ko. Ayan. O, diba? Minsan kasi yung ginagawa ng iba is water propagation. So, ang ginawa ko naman ay ganito. Binalutan ko ng tissue, binalot sa plastic, and then in-stock ng mga two weeks. So, ayan, diba? Hindi ko na kasi nilagyan ng date. So, ang pagkakaalam ko is more than two weeks. Ayan. O, diba? Tignan nyo naman. O. Ready nang itanim. Ayan.